May painuman din po sila dito ng biik, pero parang may kakaiba kaya lapitan po natin.
Magandang araw mga kayubi. Andito na naman po tayo sa farm ni Ma'am Eden dahil bibisitahin na naman natin ang kanyang mga alaga at syempre po namimiss na rin natin ang amoy ng baboy.
Pero bago po tayo pumasok sa building, syempre shout out po muna tayo sa ating mga kayubi. So shout out po kay Ma'am Evelyn Villamayor and Sir Miggy Spidey. Ayan, so lagi po tayo mag-iingat and enjoy watching po. Okay, pasok na po tayo. Actually po, dito sa farm ni Ma'am Eden, wala na halos baboy dito dahil kabebenta lang po nila ng mga more than forty heads ng uh, fatteners nitong nakaraang buwan. So ito na lang po ang natitira sa anak ni Mama Rena. Bali tatlo na lang po yan. Dati twelve po yan. And then syempre, ang karamihan po na maiiwan dito ay yung mga inahin and then ito pong dalawang dumalaga. Ano po? Yan, so ito po mga ito ay ready na for breeding. Okay, and then ito po, bakante rin na kulungan. Ayan. And finally po, naiwalay na yung mga biik. Ito na po sila. Ayan, magaganda rin po ang kanilang size. And then, ito naman po yung mga kasunod na nakasked na ibebenta na. So, ito po medyo bata pa. Siguro isa't kalahating buwan pa bago sila maibenta. Next po is ipapakilala ko naman kayo sa mga inahin ni Ma'am Eden. So, first po dito si Mama Paulina. And then si Mama Rena. And then isa pang uh, Mama Dena. And then ang last po natin ay si Mama Darena na medyo may katabaan na po. So ito pong si Mama Darena at si Mama Rena ay mga buntis. And uh, ini-expect po natin na manganak din sa mga susunod na buwan. So ngayon po, balikan po natin si Mama Paulina. And kung matatandaan po natin, si Mama Paulina po ay nanganak ng fourteen piglets. Ayan, so ito rin po mga piglets na ito ay nagtae kasi nagkaroon po ng problema during yung first week ni Mama Paulina kasi ayaw niya magpadede dahil nagkaroon po siya ng kaunting pamamaga sa kanyang dede or mastitis na nagresulta naman sa kabawasan ng production ng gatas at nagresulta naman sa pagtatae ng kanyang biik. So syempre po, ito po ay ginamot din natin para maayos yung kanyang kondisyon. And eto na nga po ang naging resulta niya.
So lumaki na po ang kanyang mga biik and ang mga ito po ay nakaschedule na rin iwalay mamaya. Ano po? And isa rin po sa konsiderasyon natin sa pagwawalay ng mga biik ay dapat marunong na silang kumain. Katulad po nitong biik na yan.
Wait, what?
Ayan po. Pero siyempre po itong biik na ito ay nakikisalo sa pagkain ng kanyang nanay na hindi rin po siyempre maganda. Ano po, katulad po ng discussion natin doon sa last video natin na ang feeds po ng mas matatandang baboy ay mataas po yan sa grains and fibers na hindi po kayang tunawin ng murang sikmura ng ating mga biik. Ano po? So mas maganda po na ito ay iwasan natin para maiwasan din po natin ang posibleng pagtatai nila dahil nga po sa intestinal damage or damage dun sa kanilang bituka. Try po natin na pakainin sila.
Okay.
Tingnan natin kung kumakain talaga sila. Ayan, so maganda po dito ay marunong nang kumain ng ating mga biik at mas ready siyempre sila na iwalay. Ano po? So problema lang po dito, kulang yung pakainan. So isa pa po makikita natin dito sa mga biik ni Mama Paulina, medyo iba-iba po talaga ang kanilang size. Ano po? Siguro dahil na rin po sa sobrang dami ng biik at hindi po talaga kaya ng inahin na suplayan lahat ng mga biik ng sapat na gatas. Ano po? So dito talaga makakatulong po ang pagbibigay ng pakain para makahabol yung ibang maliliit. Ano po? Ayan. So siguro po yung mga malalaki dito ay nasa pitong kilo or lampas pa. Pero yung pinakamaliit po dito siguro ay nasa three to four kilos lang po ang kanyang timbang. So maliit po talaga. Ano po?
Oh no!
And kung iwawali po natin itong mga ito na sabay-sabay at iisang kulungan lamang, malamang po na mas mapag-iiwanan pa itong mga bansot na ito. Ideally po, kung tayo ay magwawali ng mga biik, dapat ang mga biik natin ay tumitimbang ng at least five kilos. Ano po? Kasi yung mga biik na mas mabababa pa sa five kilos ang timbang, ito po ay mas mahirap alagaan at mas mahirap buhayin. Mas mataas din po ang tsansa na sila po ay magkaroon ng problema, magtae or mamatay. So, isa po sa pwede natin gawin dito or isa sa mga interventions na pwede natin gawin dito is iwan muna natin yung mga bansot or yung mga maliliit na biik sa kanilang inahin. So, hindi po natin sila iwawalay kasabay ng mga malalaking biik. Ito po ay para mabigyan pa sila ng oras para dumede sa kanilang inahin at makahabol pa sa kanilang timbang. So, pwede po natin silang i-extend for one week or hanggang two weeks. Ano po? So, depende po yan. May painuman din po sila dito ng biik. Pero parang may kakaiba kaya lapitan po natin.
Parang wala po silang makukuhang tubig kapag ganito. Pero ang maganda po dito, at least familiar na sila sa nipple drinkers. Pero may tubo po pala dito. Ayan, so siguro po ito'y natanggal lang ng ating mga biik kaya hindi po nakakabit dun sa kanilang drinkers. Ano po? So meron po tayong mga biik na ganyan.
Meanwhile.
And then meron din po tayong biik na medyo may katalinuhan din naman. And then dito po natin sila ililipat sa bakanting kulungan na ito. So malinis na po ito and na-disinfect na. At ready na po sa kanyang mga bagong biik na ilalaman. Ano po? So remind lang natin ulit mga kayubi na ang disinfection po ay binubuo ng cleaning, washing, disinfection, and drying. So napaka-importante po niyan para masiguro natin na wala ng bakterya na matitira doon sa kulungan na posibleng lumipat sa mga bagong occupants at magsimula ng kanilang infection. Bale, ito po yung four-step disinfection process. Ano po? So, unahin natin yung cleaning. Ang cleaning po, ito yung physical na pagtatanggal ng mga dumi doon sa kulungan. So, pa- papalahin po natin yan, wawalisin. Ano po? And then, kasunod po niyan is yung washing. So, babasain po natin yung kulungan. Pwede po tayong gumamit dito ng mainit na tubig or tubig na may sabon. Ito po ay para mas mapalambot pa natin yung mga natitirang dumi, lalo na doon sa mga singit-singit ng kulungan. And then, pagkatapos po nun is yung disinfection na po. Ano po? So, gagamit na tayo dito ng mga chemical na disinfectants katulad ng Microban or Major D. And then, uh, siguraduhin po natin na sundin natin yung tamang dilution rate nila para mas epektibo po yung ating disinfection. And then, lastly po, pero importante pa rin, is yung rest period or yung drying period ng ating mga kulungan. So, at least seven days po, ba, ibabakante po natin yan at hahayaan po natin siyang matuyo. Ano po? So, sa tulong po nitong four-step disinfection process, mas makakasiguro tayo na walang matitirang microorganisms na posible pong magsimula ng uh, infection sa bagong mga biik na ililipat natin.
Okay.
So ngayon po mga kayubi, lipat naman tayo sa mga ito, sa mga fatteners po ni Ma'am Eden. And pinapakain na po natin sila ngayon. And then, ito naman mga kayubi ang dahilan kung bakit merong mga naiiwang bansot sa isang kulungan.
Uh-oh.
Denied.
And ayan na nga po mga kayubi, lumayas na po siya. Kaya nga po importante mga kayubi na laging may sapat silang pakain na babalikan pag sila po ay nabubuli ng ganito.
And so ayan po mga kayubi, pauwi na po tayo and yan din po ang ating latest update sa farm ni Ma'am Eden. Okay, so maraming maraming salamat po muli mga kayubi sa panonood.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrola.